Spade. Diamond. Club. Double.
Jacob, sinabi mo, titigil ka na. Bakit tuloy pa rin to?
Malapit na ako, Mia, isang panalo lang, tapos ayusin ko na lahat. Ginugulo mo kasi ako kaya ako natalo!
Kasalanan ko pa ngayon?
Kasalanan mo talaga! Alam mo ba? Ikaw ang malas sa buhay ko!
Kung ako ang malas, maghiwalay na lang tayo.
Online loan na naman. Oh, andyan na!
Magandang umaga.
Seriously, nasaan na ang bayad mo sa renta? I need to know when you plan on settling this. It is long overdue and we cannot keep waiting for it.
Baka naman po pwede next month. Nagka-problema lang po sa renta.
Hindi pwede! Lumayas ka dito kung wala kang pambayad!
Pare, may cash ka ba dyan? Kailangan ko lang. Pinapalayas na kasi ako sa apartment ko. Sorry pare, wala din akong pera. Ate, paload ako sa GCash, 500.
Sige.
Salamat eh, lista mo muna ha. Babayaran kita bukas.
Dami mo ng utang! Puro ka lista! Puro ka bukas!
Magpapautang din pala. Dami pang satsat. Manalo ka ngayon, kailangan ko ng pera.
Spade. Diamond.
Ang malas talaga! Buwisit talaga!
Double.
Sir, kukunin na namin ang sasakyan mo dahil hindi mo to nahuhulugan. Sir, baka naman po pwedeng makiusap. Bigyan niyo pa ako ng panahon, maawa na kayo. Pasensya na. Utos ito ng bangko kaya wala akong magagawa. Late na ako sa trabaho ko. Boss, saan tayo? Sa Makati Avenue tayo, kuya. Kailangan nating makarating doon ng mabilis para hindi tayo mahuli sa ating lakad.
Late ka na naman! Ano na naman ang dahilan mo? Ano, wala kang masabi? Nakakasawa ka na, Jacob!
Paano laging talo sa online casino?
Nakakasawa na talaga, Jacob! Punong-puno na ako!
You're fired, Jacob! Mga Marites, sana masaya na kayo! Kamusta ka na? Sinisante ako ng boss ko. Hinatak na din yung kotse at pinalayas ako sa apartment.
Ayoko muna makipag-usap.
Wala! Lord! Bakit ako pa?
Jacob, tama na. Kaya mo yan.
What's up guys? Sana ay nagustuhan niyo yung videong ginawa ko. Malamang ay nakaka-relate kayo dun sa video na napanood nyo. Baka nangyari na rin sa buhay nyo yon, or baka nangyari na rin sa akin yon dahil naglalaro ako ng online casino dati. Lahat tayo ay nakaka-relate kung naging player tayo ng online casino. Sana maging aral sa atin yung mga nangyari sa ating buhay. At sana kung baguhan ka pala naglalaro ng online casino ay makuha mo yung mensahe ng video na ito. Yun lang at salamat sa panonood.